Hi guys, good day everybody. Ito na naman po tayo para sa ating, sabi nga, for today's video. At kung bago ka pa lamang po sa aking channel, huwag pong kalimutang mag-subscribe and please like and share na rin po. So ayan nga guys, uh, minsan po tayo nakapasyal po dito sa Ayala Triangle Gardens, Makati City. So yan, napakaganda ng lugar. Perfect siyang pasyalan, pasyalan ng pamilya, barkada, katrabaho, lahat, lahat na po. So yan, kitang-kita niyo naman po kung gaano siya kaganda. Napaka-presko, napakalinis ng lugar. Ang ganda, sa madaling sabi, ganda po talaga siya. So yan, so hindi, hindi kayo lugi kumbaga sa effort, sa lahat-lahat, sa oras, expenses and all. Pag pumasyal po kayo dito sa Ayala Triangle Gardens sa Makati City po ito. So yun guys, sana po na-enjoy ninyo ang panonood. Please subscribe. Thank you.